Oh.
Alam mo ba ang ginawa ng Pangulong Bongbong Marcos?
Mayroon ba siyang ginawa ngayon?
Siguro magugulat ka dito, Jen, ha?
Eh, di ba dapat eh, pahinga ang Pangulo sapagkat uh, holiday ngayon eh.
Hindi. Walang pahinga ang pang... Masipag kasi ang Pangulo natin.
Bilang isang, isang pinakapangunahing manggagawa sa bansa, di ba dapat holiday din ng Pangulo ngayon?
Oo, oo. Hindi.
Ganun ba?
Aba, alam mo ba ang ginawa ng Pangulong Bongbong Marcos Junior?
Oh.
Aba, siya po ang nanguna sa pagdiriwang ng one hundred twenty-third Labor Day Anniversary.
Ayun, oho.
Alam mo kung saan ito ginawa?
Saan yan?
Ay, dyan lang po naman sa S M X Convention Center sa Pasay City.
Ayun, oho.
May tema pa yan eh.
Anong tema ng uh, Labor Day celebration ngayon?
Manggagawang Pilipino, kaagapay sa pag-unlad, sandigan ng mas matatag na bagong Pilipinas.
Aba, oho.
Yun.
Nako.
Sabi ko sa iyo eh, ha? Asan ang Pangulo?
Oh. Meron ba siyang naging talumpati?
Meron. Sabi ng Pangulo, ang paggawa ay hindi lamang pag-angat sa sarili.
Ah.
Hindi ba pag nagtatrabaho ka, gusto mo, siyempre, kumita ka, gumanda ang buhay mo.
Aba. Si, si, sino kasama niya? Si Bien Laguesma. Ito nakapula naman, Secretary Ted Herbosa.
Oo, labor, labor secretary.
Ay, ba't ganun lumakad si Secretary Ted?
Oo.
Parang pakaangkaang.
<clears throat> Eh, kasi yung nabili niyang sapatos, maliit yung isa.
Pa, kala ko, bago, kala ko bagong halas.
<laughs> Hindi na, <laughs> hindi. Ang pag, uh, ang paggawa daw, Jen, ang pagtatrabaho, eh, hindi para sa sarili mo lang yan.
Oh. Oh. Aba, tama naman.
Kundi ito ay ambag din ng mga manggagawa sa kasaysayan ng bansa.
Ayun, oh.
Bawat araw bo na ang manggagawang Pilipino ay kumakayod para sa sarili at pamilya, naroon din ang diwang handog sa ikabubuti ng higit na nakararami. Eh, biruin mo naman, halimbawa, ang trabaho mo ay nagdadrive ka ng jeep, di ba?
Ayun. Oh, oo, oo, oo.
Eh kung tamad-tamad ka mag-drive ng jeep, walang masasakyan yung mga commuter.
Aba, tama naman. Oo, oo, oo.
Walang makakapagtrabaho pa ng mas marami, di ba?
Oho.
O halimbawa, ang trabaho mo ay magluto.
Ah, siyempre.
Eh, tatamad-tamad ka magluto.
Eh di walang yung mga pinaglulutuan mo, no?
Eh, de, gutom yung mga... Oo, oo.
Oho.
Katulad nung dyan sa kay Ray Herrera, dyan. Ang sarap pala magluto ng coke nila dyan, ha? Eh de kung naging hindi siya, sabi niya, holiday ngayon eh.
Oho. Anong, anong tawag do sa yung balat ng kambing na inihaw?
Chinicharon.
Hindi, hindi yung kambing, yung uh, yung ano, oh, kinilaw.
<clears throat> Ah, ayo kambing, oo, oo. Kin kinilaw.
Kilawing, kilaying kambing.
Oo, oo. Tapos sinam
Kilaying kaldeng, sabi ng Kapampangan.
sinampalukan.
Ayun, yung buto-buto, sinampalo ka naman, ano ha?
Oo. Tapos native na manok.
Nako po. Oh.
Di ba?
Anong diet-diet? Wala kaming diet ngayon, ano?
Wala. Kaya ang sabi ni Kare, eh kung dahil nasarapan kayo sa lunch, batiin nyo nga yung aking mga anak, ha?
Oh. Oh.
Pati yung aking manugang.
Yun!
Uh, Jonathan Herrera.
Oh. Oh. Ah, si Kuya Jonathan, oh.
Se- oh, Jonathan.
Oh.
Uh, Cedric Paltao at Kamalu Paltao.
Yan, si Cedric ang uh, manugang.
Oo. Yes.
Ang anak ni Kari ay si, yung babae, si Malu.
Ah, ah, Malu. Mm-mm.
Ayun. Oh.
At mga kasama niya si Aye, Senda at Maki.
Oh.
Yun, Kamake.
Ayun. Si Kaayi ba yung cook niya, yung kasama ng caretaker sa bahay?
Ah, oo, oo.
Oh. Kaayi, salamat na marami.
Nag-ihaw.
Alagaan mo mabuti si Kari, ha?
Oo. Oh, kaya habang sila habang sila nagtatrabaho, nagkakaroon sila ng ambag sa sa lipunan.
Huwag mong pababayaan. Oh.
Hindi.
So sila yung mga manggagawang Pilipino rin.
Oo.
Tama nga naman, ano, ha?
Oo. Kaya ang sabi pa ng Pangulo ay mahalaga ang pagdiriwang na ito, ha?
Oh. At tama naman talaga.
Gawin nating pagkakataon ito para bumuo ng mga konkretong hakbang upang matugunan ang pangailangan ng bawat pamilya.
Okay.
Para matiyak natin ng kaligtasan sa lugar ng trabaho at mapangalagaan ang karapatan na makamit ang magandang kinabukasan.
Ayun. Oh.
Oo.
Di mabuhay ang mga manggagawang Pilipino.
Mabuhay.
Yun.
Oo.
Naaarugang mabuti ng gobyerno.
Mm-mm.
Mm.
Ang sabi nga ng Pangulo, eh, ang gobyerno patuloy ang suporta at tulong sa labor sector sa pamamagitan ng mga proyektong magsusulong sa paglago at kasaganaan <clears throat> ng mga manggagawa at ng kanilang pamilya.
Oh. Kaya nga, yan. Oh. Arugang, sabi niya, arugang aruga.
Arugang Pilipino yan.
Alagang alaga.
Mm-mm.
Mm. Oh.
At alam mo ba, dyan sa ginanap na pagdiriwang na yan, eh meron ding uh, job sa fair.
Oh. Ah, yun sa part ng Department of Labor.
O, dalawampung sangay ng uh, mall ang nagsagawa ng uh, jobs fair.
Oh. Ayun.
Oo, mahigit fourteen thousand na job opportunities ang mga tra- mga trabahong iniaalok. Oo, daming mabibigyan ng trabaho.
Oh. Wala bang talumpati ang Pangulo?
Me- meron!
Papakinggan man lamang natin. Ay, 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 pakinggan natin.
Meron! Ito, pakinggan natin, ha?
Oh, mahal na Pangulo.
Ang, mm.
Oh. Ano po ang mensahe niyo sa lahat ng mga manggagawang Pilipino?
We hear the call of our workers for better wages and assure you that your concerns are being addressed through the Regional Tripartite Wages and Productivity Boards. The government stands firm in its commitment to protecting and advancing workers' welfare while promoting inclusive economic development.
Yun.
Yun.
Inclusive Economic Development.
Mm-mm.
Pag sinabing inclusive, lahat kasama, eh, no?
Eh, eh dapat walang naiiwan.
Walang naiwanan.
Hindi, kaya naman yung pagtataas ng sweldo sa mga regional, eh, meron talaga, ha?
No. Yes, yes. Oh.
At yan eh, yearly, annually, ay nire-review nila.
Oho.
At sa mga nakaraan, eh, naibabalita naman na itinataas yan. Hindi lang sila sabay-sabay magtaas.
Oho. Regional uh, Tripartite Wages Productivity Board. Kasi meron sila ngayon yung legislated.
Mm-mm.
Ito naman across the board.
Yes. Yes.
Yung legislated kasi ay uh, initiative.
<clears throat> Pangkal- pangkalahatan yan.
Yes, initiative ng Kongreso yon.
Isa sa batas.
Yan.
Mm-mm.
Oh, oh.
Pero hindi lang naman ang Pangulong Bongbong Marcos ang nakaalala at nagbigay ng uh, pagpapahalaga sa mga manggagawa ngayong Labor Day.
Abay, dapat naman. Oh.
Al- alam mo ba ba kung sino?
Aba, sino pa bukod sa Pangulo?
Eh, siyempre, yung pangalawang Pangulo.
Abay, dapat naman.
Mm.
Dapat lang. Oh.
Ang sabi naman ng Vice President Sara Duterte, ang araw na ito ay pagbibigay pugay sa lahat ng manggagawang Pilipino.
So, pagsaludo sa lahat ng manggagawang Pilipino.
Pagsaludo. Lalo na yung mga overseas Filipino workers, yung mga medical at security frontliner, mga community worker, mga teacher, at yung mga nagtatrabaho kahit yan ay sa publiko at pribadong sektor.
Ayan, makabagong bayani yan, ano? Yan, opo. Yan, oh. Oho. Technically, lahat tayo, kahit na ikaw employer, manggagawa ka rin, no? Di ba?
Mm. Yes.
Oo, kasi gumagawa ka para sa iyong kumpanya, di kasama ka rin sa pagdiriwang ng Labor Day pala.
Lahat ng nagtatrabaho. Oo.
Yan. Iba pa yung nagle-labor sa Fabella Hospital.
Iba pa yon.
Iba pa rin yun, okay?
Mm-mm. Ay maganda siguro pakinggan natin mismo ang mensahe ng, alam mo naman tayo dito, eh, dapat eh, patas tayo, ha?
<laughs> Ang may mensahe din ng pangalawang Pangulo. Oo nga, yun lang.
Walang lamangan.
Siyempre.
Ang Vice President Sara Duterte.
Yeah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Binabati ko ang ating mga kababayan ng isang makabuluhang araw ng mga manggagawa. Ngayong araw na ito, tayo ay nagbibigay pugay sa lahat ng manggagawang Pilipino na patuloy na nagsusumikap para sa ikauunlad ng kani-kanilang buhay, pamilya at komunidad. Ako ay sumasaludo sa inyong katatagan, talino at kasipagan na inyong ipinapakita sa inyong kani-kaniyang sektor sa loob man o sa labas ng bansa. Ating ipagdiwang ang tagumpay ng bawat overseas Filipino worker, medical at security frontliner, community worker, guro, at lahat ng nagtatrabaho sa pampubliko at pribadong sektor ng lipunan. Anumang hamon ang ating kinakaharap sa kasalukuyan, naway manatili tayong matatag, matyaga at mapagpursige sa ating nagkakaisang hangarin para sa tunay na kaunlaran at makabuluhang pagbabago sa ating bansa.
Isang mapagpalang pagdiriwang ng Araw ng Manggagawa. Ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan, at sa bawat pamilyang Pilipino. Shukran.